Dito tayo ng kape.
Hindi siya meron pa rin ano?
Coffee!
Kala ko wala na yan. Sa S M P.
Alin? Ano ito?
Nantok pa, nantok pa naman ako. Pero pa, kala, kala ko buhangin yung ano, bato-bato rin pala.
Yan, doon.
Diyan.
Okay na. Yeah.
Beg sana ako, ano na ba ito lahat?
Bato-bato talaga.
Oo, oh, alam niya.
Kung gusto mo na malalim sa pinakadulo, malalim.
Kaya problema eh, malalim naman.
Oo, oh, yun lang. Pero everything is fine. Coffee is life.
Hindi na lang. Eh, oo, nagdidilig na eh.
Sino?
Hilot ka lang sa pinabakla.
Sino? Makatulog tao eh. Makatulog sila. Kasi, wala.
Ano, ano stove mo dyan? Saan ka na rin nanghingi?
Ay, ano, sa garden natin na malaki.
Nagawa kami ng ano.
Sa kuha, yung garden natin.
Lahat din.
Isda na, hindi yan dyan.
<laughs> Nakaya ba kayo?
Ano isda to?
Wala pa yung inyaw dyan.
Ano to?
Coffee is life, guys.
To.
Kaso yan.
Masarap, masarap ang coffee sa tabi ng dagat. Kaya samahan niyo ako.
Huwag na, sana huwag mo nang uh, haluan pa ng ibang isda. Tuna lang.
Galing yan eh.
Samahan niyo ako magkape.
Ayaw ko nang maganda tuna lang.
Magkape
Hindi na kasi.
Hmm?
sa dagat.
Hindi naman kakain mga ibang bata na yung mga bata niya.
Uy, sabaw.
Haluan mo na lang, kulang yan.
Ikaw natin sabaw.
Para may patasin mo sabaw.
Yun na nga, pero yung isda na ano, ito lang, tuna lang.
Oo, diba? Okay ka. Diba? Ikaw natin ang sabaw.
Hindi, para maganda may dagdag.
O, tara kape.
O bakit nabalot na to?
Sa gitna, sa gitna ng dagat.
Ba't binalot na to ni Masak?
Diba? A cup in hand, you know it's worth a while.
May gagamitin yung ano, Nakatali mo maigi yan. Kaldero.
Yan, no? Lumalo pa ng Bolinao para magkape ng three in one. So, so, yung mga best moment na masarap anuhin, mga ganitong bagay. Kaya kung may chance akong makilala, lumala kami. Huwag mo, huwag mong pukpukin yung sarili mo sa trabaho. If you have a chance to explore the world, go. Kasi sayang. Sayang ang buhay. Puro ka trabaho. Wala masaya. Hey! So, kakapit tayo. Yeah. So, set up na tayo ulit.
Ano? Hindi naman ako yung kape. Hindi naman hindi. Set up na tayo ulit. Ayan. Diba? Masarap magkape sa tabing dagat. Uh, uh, kakape muna ako. Diba? Mamaya, maya. Okay. Bye.